Ay, maligayang pagbabalik sa Katambay Official Vlog. Andito na tayo sa may uh, Visayas Avenue. Yan, kasama po ang Task Force Special Operation Team Alpha. Sa pangunguna siyempre ng ating magiting na Mister Joy Furio, Sidewalk Clearing Operations Group, sa pangunguna sa Richard Apoderado. Ito pinapamaso lang ni Sir Richard itong uh, rampahan dito, no, sa may uh, bangketa. So ito terminal ng jeep, pero bawal na bawal po yan, no.
Patay. Patay ng presidente. Sabi niyo muna. Sabi niyo muna.
So hinahanap lang ni Sir Richard yung uh, presidente nitong uh, Joda, no.
Dapat gawin nila ito eh. Dapat ito na ang exit nila eh.
Dapat ganito po, sir. Ayan.
Hindi po pwedeng ano eh.
May rampahan talaga, sir, no.
Oo, oh, kasi safety na yun eh.
Opo.
Training, kung tinakpan.
Ayun nga, oh, barado na. Ayun, barado na. Wala na.
Sige, masuhin niyo. Tuloy.
Hinahanap lang ng presidente.
Asa na? Wala? Wala akong makausapin.
Ayan, wala na talaga kasing uh, dadaanan yung tubig, no. Talagang uh, barado na ron, no, sa may uh, kanto. So pwede naman yan, dito na lang sila dadaan, ganun. Free na lang yung uh, ano na yun, no. Yan, ito ano rin, terminal din, no. Nakaangat naman na yata, no, itong dito.
Dito.
Kaya pwede, sir, pag ganun sila, no.
Isang option yun.
Tinatamad lang. <laughs> Kaya nila ganito.
Isang option yun. Pwede rin kasi nila ito i-request.
Opo.
Kaso lang dapat dito ang baba niya, parang ganun.
Opo.
Pero hindi pa pwede from the road.
Morning, sir. Oo. Yan, inaantay pa rin hanggang ngayon mga katambay na yung uh, ano rito, ah, uh, presidente ng uh, Joda para hindi na sila maging Jado. <laughs> Jado. Ah, uh, hindi na sila maging Jado. <laughs> Jado. Pag ano kasi Toda, Tado eh, no? Ito naman Jado. Oh, ito pa. Buhos talaga mga katambay, no? Ayan, no? Tibay. Ayan ang ating mga kasamahang tsuper. Ayan, pag ganyan, no? Yan. Pag ganyan na lang ang uh, ano nila, no? Kaysa yung papunta rito. Kaya kaya naman eh. Oh, di ba? Oh, eh magagaling mag-drive yan eh. Mga tsuper yan, no? Mga sweet lover yan. Oh, tingnan mo. Oh, kayang-kaya naman. Kaso nga lang ito eh kailangan din tanggalin, mga katambay na. Ayan, wala na, puno na.
Nilagyan nila ng bakal dito na para ayun doon. Ayun pala yung drainage. Kaso eh ano na nga, ah nakaharang na, no. Oh, ayan, di ba? Ang gagaling mag-drive yan eh.
Tara, palibot, palibot! Sa gilid, no? Ano ba yan? Pinaparadaan ba kayo?
Pinapara pinapasok po ng iba-iba kasi po eh.
Sino naging sino iba?
Po?
Sinong iba?
Yung mga, yung mga pamalengke, iba-iba po. Eh kaya pag may customer po, binababa na lang ho yan para papapasok. Eh minsan po kasi, hindi nakaparada yung mga customer. Customer po yung naiiwan dito po sa may labas eh. Nandito, minsan tagal bumalik ng mga nagpaparking.
Bawal kasi ng structure eh. Hindi ba pwede maglagay na lang kayo ng karatula doon sa dulo na bawal pumarada ang hindi yan?
Yun nga po yung no parking nga po doon. Tinatapat-tapat po lagi. Nakakita pa po yung mga request po namin sa barangay na yun, no? Yung mga ganun no parking.
Bawal ka.
Pero, pero po, pwede po namin iusog po ito, kuya.
Hindi, pwede nyo iusog. Kaso lang ha, eh, pwede kasi mag-obstruction pa rin eh, ng easement eh. Kahit na nasa property line ninyo eh. Ang isang option dyan, maglagay kayo ng signage dito.
Ah, sir, mag
Lagay, lagay nyo, parking for ganito.
customer only.
Parking for sabi ano, yun.
Sabi yan.
Customer only. Lagay nyo. Kasi setback nyo naman yan eh. Diba? Pwede kayo maglagay doon. Kasi ito parang makukonsider pa rin na obstruction eh. Pag may taong lumakad dito at nasugatan, eh sasabihin nyo lang naman doon sa tao, hindi namin kasalanan yan, ikaw ang sumampa. So yun ang iniiwasan namin, yung makapagdulot ng panganib.
Saka ang easement kasi should be clear. Pero for parking purposes, pwede. Pero maglagay muna kayo ng ganon. Tapos, pwede nyo naman picturean yan eh. Pwede nyo picturean yan, tapos i-report nyo sa one sixty-eight. Rights nyo yan eh.
Ay, ay mga pumaparking po na ano.
Easement nyo yan eh. Oo, pag pumarada, pwede nyo itaboy. Kahit dito, pwede nyo itaboy. Right of way nyo yan eh. Hindi porket sa bangketa na yan, right of way nyo pa rin. Hindi pwede may paparada dyan.
Sabihin ko na lang po sa ano, pag dumating po.
Oo. Ha? Kaya patanggal nyo to, ha?
Mga ano yung papel.
Ganun talaga eh, sa easement bawal eh, ha?
Ayun, eh po nasa tapat, eh, sundan natin.
Pero subukan nyo muna yun.
Ah,
Oo, ngayon, pag ang tao kasi, hindi naman lahat yan, ano eh. Hindi yan pa, di ba? Pag nakita nila ko, bumili muna sila dyan bago sila bumalik. Pagsamantala, yanin nyo muna. Ha?
Ayan, kinausap lang ni Sir Richard, no, na kailangan matanggal ito.
Wala kayong tali, kadena,
Itong uh, ano na to, no, pangharang.
yung bolt cutter ko. Pagsamantala, yanin nyo muna, baka makatali.
ah.
Teka, mas delikado yan. Dito na, para makita rin ng L G U. Oh, hindi, di tayo magtatanggal yan.
Ayan, may L G U rito, no, ayan, no, T F T T M.
Ah, pala, ba't iniwan yung pala na kagano? Sino kumuha niyan?
Oo nga po eh. Ayan na, uh, sabi nga ni Sir, naharangan nga, no, yung uh, butas.
Mamaya, sige.
Okay na nga eh. Dulo, pasok nyo lang yung ano. Ayo, pasok nyo sa isa. Atas na. Kaya nga natin tatanggalin yan eh. Nahaharangan yung daloy ng tubig. Parang may kasalanan ba? Itaas mo, lagyan mo ng bato sa ilalim. Lagyan mo ng bato sa ilalim. Sige, bato, bato sa ilalim. Sige ka. Sige. Sige na, may bato na. May bato na. Hindi ba titibay na bato? Huwag mo kayo paluin. Apaw na yan. Hindi ba kaya buhatin yan? Hindi ba kaya? Ha? Lagyan muna ng bato sa ilalim para meron kayong buhatan. Titibay, pati sa kabila. Kabilang side, lagyan nyo rin ng bato.
Ayan, hanggang ngayon wala pa rin yung presidente ng uh, TODA o sino mga officer. Ito nga Joda rin.
Sa kabila, lagyan nyo rin ng bato.
Wala pa rin uh, umaharap.
Tanggalin mo na yung...
So paano? <laughs> Ano?
Ito na nga, nakapupunta ka pa. Kabila, lagyan nyo ng bato. Pasok nyo sa kabila. Kabila, kabila. Side mo. Kaya. Dalawa kayo, dito. Ayan, sige, tulong nyo. Ano, may pwesto na, kaya nyo na. Ano nangangatan? Lahat bubuhat ha, para mayangat. Ano, plano nyo? O gusto nyo, unahin nyo muna rito. Buhat muna rito. Hindi na muna yung gagawin nyo, makakasugat. Kaya buhat na usapan.
Yan, baka meron may mga portable jackhammer sa inyo. <laughs> Kano kaya yung ano, portable po, uh, jackhammer? Meron kaya nun? Parang uh, wala pa ako nakikita ng ganun, no? Para hindi masyadong uh, mahirapan.
So, tinatanggal natin dito yung ano. Ang piniprevent natin dito is flooding eh.
Opo.
Kasi itong gutter na to, sinadya itong gawin for the purpose of yung mga tubig natin, yung mga waste, pupunta sa gutter.
Opo, sir. Ah.
O, kaso lang kung haharangan natin yung gutter, ang karsada at ang waste, pupunta na nga, going to karsada na yan.
Mm.
Ayan, nakita nyo, ayan ang drainage natin.
Ayun, no. Ayun na yung drainage mga katambay, no. Kaya yan.
Trending kayo ng ano ah. Plaridel, Brad.
<laughs>
Saka tayo, shout out tayo.
Eh mga katambay, babalik ang Katambay Official Vlog. Okay, please kindly like, comment, share, and subscribe.
Oh, sige.
At pakita na rin ang notification bell para update tayo. Bye-bye kayo lahat. Ang Castilla, God bless everyone. And peace out. Sir.